Hindi pa ba ayos yan? Yan ang mga salitang nabibitawan natin kapag lagi tayong piniperwisyo ng isang gawain na hindi pa rin naaasikaso. Yun bang problema na matagal nang iniinda pero dahil sa kakulangan sa aksyon, problema noon, problema pa rin ngayon. Minsan yung sirang gripo na tulo ng tulo, pababayaan, tapos kapag nakita mo na medyo mataas na yung bayarin, unti-unti mo ding nare-realize na yung maliliit na bagay na pinabayaang hindi ayos, contributor pala sa mga bayarin. Yun bang sa dami ng mga maliliit na bagay na pinabayaan at sa haba ng panahong pinababayaan, lumilikha na din ng malalaking epekto kapag ka pinagsama-sama. Meron din yung ilaw na aandap-andap, na hindi inaasikaso dahil matitiis pa naman. Tapos pag kailangan mo ng matinong ilaw na hindi kukurap-kurap, o kaya pagtuluyan ng bumigay sa panahong kailangan mo liwanag, doon mo lalong mararamdaman na dapat noon ay inaksyonan mo na. Maliit na bagay lang sana pero lumala. Pag ganyan, mapapasabi ka na lang ng, hindi pa ba ayos yan? Ganyan kasi tayo kadalasan. Maliliit na bagay minsan, pinatatagal pa. Minsan hinihintay pang may maapektuhang iba o may magreklamo bago kumilos. O kaya naman sadyang ayaw nating magkusa sa pagresolba ng bagay na hindi naman ganoon sana kakomplikado. Ang resulta, naiipong problema na kapag madami o malala na, nakakaapekto na talaga. Sa buhay, maraming ganyan. Mga unresolved conflicts na ayaw ayusin, pag-usapan, kaya katagalan, problema pa rin. Tingnan mo mga linyahan ha. Huwag na natin pag-usapan. Magpapalamig muna ako ng ulo. Ayoko nang maalala yan. May punto sa bawat isa sa mga linyang yan. Pero mahalagang maunawaan na kapag hindi niresolba ang dapat resolbahin, mananatili pa din itong problema. Meron ka bang mga unresolved issue sa buhay mo? Kung may relasyon ka, may mga unresolved conflicts ka ba sa relasyon nyo? May dahilan kung bakit nananatiling unresolved ang mga bagay na yan, di ba? Ang sabi ng Bible, lumapit kayo sa akin kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Minsan nananalangin tayo ng pagpapala sa buhay at kaayusan sa mga relasyon, pero kung tayo mismo ay lumalayo sa mga alok ng Diyos na solusyon, paano mareresolba ang sitwasyon? May mga pagkakataon talaga na kailangan nating umamin sa ating pagkukulang at kilalanin na kailangan natin ng Diyos. Hindi lang sa panahon ng problema, kundi sa bawat sandali ng ating buhay. Ang kagandahan, laging laan ng Diyos na tayo ay tulungan. Walang puwang ang mga unresolved issues at unresolved conflicts mo sa future na nais ng Diyos para sa iyo. Subukan mong lumapit sa Diyos at humiling ng tulong at imbitahan siya na maging parte ng iyong buhay. Mararanasan mo na yung mga iniinda mo palang mga problema ay hindi naman kailangang sarilinin dahil handa ang Diyos na ikaw ay kupkupin. Hindi ka nag-iisa. Maiaayos ang buhay mo dahil mahal ka ng Diyos. Kaya, asa ka pa.